Binigyang pagkilala ng National Defense College of the Philippines Alumni Association Incorporated ang kahangahangang kontribusyon ng ilang mga news reporters sa bansa. At kabilang sa binigyang pagkilala ang tatlong news correspondents ng P T V four na nakatanggap ng karangalan para sa kanilang coverage sa West Philippine Sea. Ito'y sina Clazel Pardilla, Patrick De Jesus at Ryan Lesigues na hinangaan para sa kanilang masigasig at detalyadong pagbabalita at hindi matatawarang kontribusyon ng pamahalaan, maging ng pribadong sektor sa larangan ng kapayapaan, pag-unlad at seguridad. Sa naging talumpati ni Senator Francis Tolentino, kinilala ng senador ang mga sakripisyo ng mga mamamahayag upang maipaabot ang katotohanan sa publiko, kung kaya tinatawag silang modern-day heroes at guardians of the truth. Dumalo din sa okasyon si Sen- Senior Undersecretary Cesar Chavez na tumatayo ring Pangulo ng National Defense College of the Philippines Alumni Association Incorporated.
Again, read, underscore, thank the media people present here for being our eyes and ears in the West Philippine Sea, even when the risk outweigh personal rewards. Your courage has kept the Filipino people informed and engaged in the story that unfolds daily in the West Philippine Sea. At hindi pa ho tapos ito. Ang dami pa hong kabanatan darating. Like our valiant soldiers, you likewise face intimidation and aggression to deliver news and commentaries that fuel public interest and support for all those standing ground to safeguard national borders.
In behalf of P T V four, uh, patuloy po namin ibibigay yung tamang impormasyon para sa publiko and as always, para sa bayan.